Welcome back pod sa Bentong Farming. So, January fifteen update. So, direta.
Wow.
So, si Ivana number one is gi-compute na nato, no, pila ka days na gyud ang iyang pagbubuntis. So, as of January fifteen, naa na day siya sa ika ninety-six days of pregnancy niya. So, muna ang kang Ivana number one. So, sa sa kang Ivana number two didto, sa as of January fifteen is naa na day siya sa twenty days uh, from uh, A I, artificial insemination. Gikan nato A I, twenty days na dayong nilabay. So gi-observe nato kagaina, so walang sign of heat, no, no reheat, walang sign ng reheat. Then last ugma eighteen, uh, twenty-one days, no. So mo to kang Ivana number two. Then si Ivana number three, so nawala ang iyahang sign of estrus, yung paglalani niya nawala, no. So paabot na pud ta ani, guys. Then sa ato ang mga biik katong nag-igit last time is uh, kagahapon ay nagpalit sa ato. So thank you kang Sir C M Bilaniso. Uh, salamat kay sir kay nisalig ka sa Bentong Farming uh, mga buhi ug nipalit gyud siya. So ang nabilin ron is ato ang uh, future na inahin, no. Kay tulo pa man lang atong inahin dere, so magdagdag ta og duha, no, para mahimo nang lima. So <laughs> kana sa mga baboy. Then sa itong mga manok na pud ta, sa manok na pud ta sa Bentong Farming. So human natog pakaon diha. Then diri nga side natay napansin kagaina nga murag naisip niya. So ugma tambal ta ani ugma sa ilaha. Then didto ah nga mga alaga nato katong gi gipakaon nato og sagbot, no, tong gi-assign nato para mokaon sa sagbot is nabawasan na gyud sila. <laughs> Hinay-hinay na. So kagahapon Sunday sa Bentong Farming is nagbanding ang family, ang team ni Bentong Farming, no. Team Bentong Farming and Family. So medyo nalingaw ta, medyo nalingaw. Ah, dire sa breeding nato, no, sa breeding area sa uh, mga breeder, ng mga uh, free range chicken. So nanay mga itlog dai ang mga pugaran, then hulat-hulat na ta nga magpusa sila. Mm, and that's all. Uh, keep on watching sa Bentong Farming.
Para ma-update mo. Then, then i-follow sa atong Facebook page, then sa ato ang YouTube channel. Uh, click the ring button para ma-update mo pag mag-upload na po tag mga bagong video regarding sa update sa Bentong Farming kay i-witness gyud nato ang mga pangyayari sa Bentong Farming. So, that's all. Thanks for watching. Click subscribe. Bye-bye.